Mga dalawa.
Ayan na, naka-play na.
Hello guys! Pupunta kami guys sa taniman ng calamansi. Sama ko si paring Joel, yung dating caretaker dito. Tapos magmo-mower kami para makita nyo yung aming electric na mower. Sige lang to. Para sandali lang doon. Ito, kunan mo yung ano. So guys, yung aming dalandan na hitik sa bunga, oh. <laughs> Kala mo, ha? Balak namin tukuran guys, oh. Pakita mo to. Kasi baka mabali. <laughs> Mabali. Ah, oh, guys, oh. Oh, oh. <laughs> Padikit-dikit ka pa sa bunga, ah. Akala mo nakakatuwa ka, ah. <laughs> Ah, linis na. Tanaw na yung drum mo, ah. Ganda yung kunan dito yung calamansi. Nakairas, no? Ito guys, oh. Sayad na sa lupa yung ano, bunga. Nakabagsak na guys, oh. Oh. Ito ko na. Pasayad-sayad ka ba? Yung iba guys, na-harvest na to, kaya wala nang bunga. <laughs> Nauna. Ay, kasi yung iba nauna na, di ba? Yung iba guys, may patay oh, nadali na El Niño. Bumigay siya guys sa sobrang init. Eh, hindi naman dalandan yun ah. Ano yung malaki na yun? Ano, ano? Ah, ganon. Oh, guys, daming bunga. Totoo. So guys, oh. Oh. Dito guys, puro calamansi na itanim dito. Dati may mga saging dito guys, eh pinatanggal ni boss. Baka raw magkaroon ng ahas. <laughs> Kaya calamansi na lang ang itatanim namin. May mga nakahalo rin dito guys na ano, Suhang Davao. Ito guys, oh. Tingnan mo to. Mababa lang guys. Ang lalaki. Ito. Kita mo.
So guys, yung suha oh. Nakasayad lang sa lupa. Guys oh. Kunan mo nga to. Ah. Kasi guys, mabigat kaya sumasayad sa lupa. Ito may nalaglag, hinog na to guys. Pwede na to. Maraming laglag guys. Yung iba nilaglag ni Christine. <laughs> Christine talaga oh. Guys, daming bunga oh. Oh guys, daming bunga guys sa loob. Oh. Mababa lang siya. Dito to. Ito dalandan guys, dami ring bunga. Itong calamansi guys, baka mga ano pa to. May isang taon pa to. Bago pakinabangan. Ito pa guys, oh, ang daming bunga ng dalandan. Balak namin tukuran guys kasi bumabagsak. Minsan nababali yung sanga pag may bagyo. Guys, oh, sayad na sa lupa. Eh habang lumalaki, bumibigat din siya. Mabigat na ng dalandan eh. Papakita namin guys yung pag-mower. Dating caretaker si Joel. Yun talaga ang kanyang trabaho. Parang naglalaro lang.
Wala na, puno na.
Ha?